Bukod sa bayaran umano kapalit ng pirma para sa charter change, kumalat din ang isang paid advertisement na tila sinisisi ang konstitusyon. Tinawag yan na O A ng isang mambabatas. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Panahon na para ayusin. Itama ang hindi patas na nineteen eighty-seven Constitution. Gawing saligang patas ang saligang batas.
Umeere sa iba't ibang T V network ang commercial na yan na nagsusulong ng charter change o pag-amyenda ng konstitusyon. Tila sinisisi ang nineteen eighty-seven Constitution na nabuo matapos ang nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution.
Ang pagpasok ng edukasyong dekalidad, EDSA-pwera. Ang magsasaka, EDSA-pwera. Land ownership ng foreign investors, EDSA-pwera.
Ang commercial na yan ay isang paid advertisement o binayaran ng Gana Atienza Avisado Law Offices. Nakausap ng News five ang law firm. Anila, kliyente nila ang nagbayad ng naturang ad, ang grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA.
This is a private initiative. No public funds were disbursed. Nanggagaling ho ito sa, sa mga similarly minded people or group in the private sector who wants to walk through with us in this journey and or in, in this advocacy.
Napareact din si Kabataan Party List Raul Manuel sa paid advertisement. Napaka-O A raw ng paninisi sa konstitusyon na para bagang ito ang tanging solusyon sa mga problema ng bayan.
Very uh, misleading talaga siya, uh, given na sa capacity ngayon ng uh, administration, 'di ba? Ang dami ding pinangako, uh, bababaan ang uh, presyo ng uh, bigas, ayusin agrikultura, pati edukasyon. Eh may time nga, 'di ba, na ang presidente siya din yung agriculture secretary. Sa edukasyon, sino ang nandyan? Ang vice president. So they have the resources, they have the power, yung national budget, ganyan. Pwede yung gawin nang hindi binabago ang konstitusyon.
Ang EDSA-pwera advertisement na yan lumabas sa gitna ng mga balitang nagkakabayaran na raw para makakalap ng pirma sa People's Initiative Petition na nananawagang bumoto ng sabay ang Senado at Kamara kaugnay ng charter change o pag-amyenda sa saligang batas. Sa Facebook post ni Davao City third District Representative Isidro Ungab, may natanggap daw silang report na may nanghihingi na ng pirma sa mga residente kapalit ng stubs na nagkakahalaga ng two thousand hanggang three thousand pesos. Tahasan ding itinuro ni Ungab ang P B A party list na umano'y nasa likod ng signature campaign. Si Davao City first District Representative Paolo Duterte naman, diretsahang pinangalanan si P B A Party List Representative Margarita Migs Nograles na nasa likod daw ng People's Initiative Movement sa kanilang lungsod. Kasabay niyan, sinabi ni Pulong na dalawang bilyong piso ang tinapyas ng liderato ng Kamara para sa pondo ng kanyang distrito. Tinanong namin ang kampo ni Nograles kaugnay nito pero no comment sila. Ayon naman kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel,
Yun yung delikado eh. Kapag uh, joint na ang voting, kung ano yung gustong mangyari ng uh, majority sa Kamara, kahit pa ayaw ng Senado, kahit ayaw din ng taong bayan, pwede na talaga yung ipasa. Isang paraan na naman ito ng uh, pambubudol sa taong bayan.
Hindi raw matatawag na People's Initiative kung pera ang pinagagana.
People's Initiative nga dapat eh. Pero kung initiative pala ito ng mga politiko at uh, ang magiging uh, charter change din naman eh para sa mga term extension or pagpapapasok pa ng mga dayuhan na kasosyo nila, eh di uh, distorted talaga yung uh, People's Initiative.
Panahon na para itama ang hindi patas na nineteen eighty-seven Constitution.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.